Babae lang, babae, babae lang. Babae lang, babae lang. Hatakin niyo yung lalaki, hatakin niyo yung lalaki, kunin niyo. Hatakin niyo yung lalaki. Kunin niyo.
Kakarating niyo sa pamamahala! Sa ginagawa niyo! Sige! Bukan niyo!
Nananawagan kami sa human rights dahil panghaharas na po ginawa sa amin. Kailangan namin ng human rights dito. Nananawagan kami kay kapatid na Marcoleta at ang aming tagapamahalang pangkalahatan na kapatid Eduardo Manalo na tulungan kami dito dahil basta na lang kaming dinakip na alam namin hindi kami lumabag sa batas.
Mga kabravo, matagal ng issue itong problema sa lupain dito sa may gilid ng City Jail sa Nagpayong area sa Barangay Pinagbuhatan dito sa lungsod ng Pasig at nagkaroon nga ng tensyon ng dinampot o ng pagdadamputin ng mga otoridad itong mga nagpipikit doon sa sinasabing area. At napakatagal na, inuulit natin, matagal nang problema ito at maraming beses na rin na kinover namin ang isyong ito at sana magkaroon na ng solusyon ang problemang ito. Panoorin natin ang aming coverage sa nangyaring operasyon.
Naghamon kayo ng demandahan pero ginawa namin yon, pinagbigyan namin kayo. Pero ni isang hearing, hindi kayo umattend. Isa, dalawa, tatlo, hindi kayo umattend. Hanggang dinala namin sa DOJ Maynila. Hindi, binigyan kayo ng...
Huwag mo hawakan kasi yung ano.
Binigyan kayo ng palugit hanggang November 20. Hindi pa rin kayo nagsabit ng counter affidavit. Kaya gusto namin magandang usapan. Pero kayo mismo, mga public servant, hindi kayo sumusunod sa batas.
Yes.
May human rights kayo, gumawa kayo ng maling hakbang dito. Ginawa namin to ng pinroseso namin ito. Binigyan nyo kami ng 4 na pirasong dokumento. Walang title number. OCT, CT, CTC. Walang number. Gagawin nyo na naman kaming tanga. Hindi na kami papayag. Pinatawag na namin kayo sa korte. Ni isang beses hindi kayo nag-file ng counter affidavit.
Gilid! Security sa gilid, sir.
Sige! Ngayon human rights
Walang hawak! Walang hawak!
Hatakin niyo yung lalaki! Hatakin niyo yung lalaki! Kunin niyo! Hatakin niyo yung lalaki! Kunin niyo!
Kakarating niyo sa pamamana! Sa ginagawa niyo! Sige! Bukan niyo!
Dali nyo na! Dali nyo na! Pakikialam mga ano!
Solis! Solis!
Ano?
Sir, pasok yung truck natin para may karga. Ito sa inyo ano?
Ate, huwag ka pakialam dyan. Pupusasan ka namin.
Bigay na, bigay na, bigay na, nakano na.
Yan ang ating balita na mainit-init pa, mga kabrabo, kaugnay dito sa problema sa lupain sa Nagpayong area ng Barangay Pinagbuhatan sa Pasig City at sana hangad natin na magkaroon na ng solusyon ang problemang ito nang sa gayon ay maiwasan na na may masaktan pa at may makulong pa dahil sa problemang ito.